Mygz Molino, mukhang naiinis sa fans, sorry po, bawi ako. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Humingi na ng paumanhin ang Kapuso actor at charity blogger na si Mygz Molino matapos mag-viral ang isang video na nagpapapicture ang kanyang fans. Mapapanood kasi na mukhang naiinis ang aktor, singer at charity blogger habang nagpo-post sa camera. Sa isang social media, sinagot ni Mygz Molino ang komento ng isang netizen na tinawag siyang unwelcoming sa kanyang mga tagahanga. Paliwanag ng aktor, masama ang pakiramdam niya that time kasi galing siya sa concert ng The Champions, sobrang napagod daw siya. At kasabay niyan ay nagsorry siya. May sakit ako niyan bay, tapos 1 AM na yan hehe. Sorry po, bawi ako next time ha, komento niya sa viral video. Iba-iba ang naging reaksyon ng netizens matapos mag-reply ang charity blogger sa post. May ilan na naunawaan ang sitwasyon ni Mygz Molino, habang ang iba ay nangatwiran pa na maaari niyang i-handle ang sitwasyon ng mas maayos. Dagdag niya, pero kitang-kita kasi na you're annoyed and irritated ka. Sorry Mygz Molino, pero sa totoo lang you could turn them down in a much nicer way. You could always say pasensya na, bawi ako next time, masama pakiramdam ko. Pero kitang-kita kasi na you're annoyed and irritated ka. Wika naman ng isang fan, ang mahalaga, nag-explain naman at nag-sorry si Mygz, which means he owned and take responsibility for what happened. Pero tandaan din natin as fans, na ilagay naman kasi yung pagpa-picture. Let's still be responsible fans, paalala pa niya.
Ayon kay Mygz Molino, sana raw ay tuluyan nang mawala ang iniinda niyang karamdaman. "I just can't wait for that day na mas maging okay ako dahil it's affecting my daily life, my mental health. So I want to do it," ang pahayag ni Mygz Molino. Aniya pa, "I just want that to be over para mas, again, to live my best life. Totoo, ako naman, yung naramdaman ko at that moment, naging totoo ako. Gusto ko rin naman talaga si Rose Ann. Parang hindi naman siya, sabi ko, kahit hindi siya si Rose Ann, kahit naman sinong lalaki, magugustuhan pa rin po siya. Bukod sa mabait, napakalambing. Napakabuti ng puso niya." Sundot na tanong ni fans, "So, nagkaroon ka ng feeling sa kanya?" Diretsong sagot ni Mygz Molino, "Single naman po ako. I guess, siya rin. Ako. Siguro na-develop din po ako." Matagal nang single si Rose Ann mula nang nawalay sa kanya si Mahal. Inamin naman ni Mygz Molino na hiwalay na sila ng dating girlfriend. Makaasa raw ang lahat ng tagahanga ni Mygz Molino na matapat na isang asawa si Mygz Molino dahil sa ugali ng aktor at charity blogger na hindi niya hahayaang masira ang tiwala sa kanya ng isang tao. Kaya lumalayo siya sa tukso. Saad ng Kapuso actor, singer at charity blogger, "Ako po kasi, maingat ako sa tiwala ng tao. Ayokong isipin na may mangyayaring ganoon sa relasyon naming dalawa kaya kailangan ko rin siguraduhin na palaging masaya yung asawa ko. Kahit na may mga anak na kami. Gusto ko maging maligaya pa rin siya. Siyempre, mga tao rin tayo, pero ang importante, as long as may respeto ka sa partner mo, hindi mo hahayaan na maging masama ang pangalan mo."
Mahirap magkalamat yung tiwala, lalo na matagal mo siyang pinag-ingatan. Iniisip ko pa lang yun, hindi ko na iniisip na magloko. Ako na mismo yung lumalayo. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.